Magandang buhay! For today's ganap nga mga akla ay pupunta nga pala tayo dito sa may Novaliches Bayan at nagpasama na nga lang pala tayo din kay Jowa. Bali pupunta nga tayo dito sa may E N T specialist at magpapacheck up nga tayo ng ating dalawang tenga.
A.
Almost three days na nga sumasakit at kumikirot nga ang ating tenga kaya hindi na nga natin ito pinatagal at nagpa-check up na nga tayo.
A. O.
Hinala ko nga dito na na-infect na nga din siya at kaysa magwari tayo ay pinatignan na nga natin ito. Kaya siguro sa kakakalikot nga din natin ito at gamit nga ang cotton buds kaya ganun ang nangyari.
O.
Sa tatlong araw na nga din natin ito iniinda ay tatlong gabi na nga rin tayo na wala nga gaanong maayos sa tulog.
I.
Tapos pagdating nga natin dito sa may clinic at habang nag-aantay nga tayo inililibang ko na nga lamang din ang aking sarili.
Og.
Kaya na nga lang din pala natin ang pagpunta nga natin dito para maaga na nga din pala ang ating pag-uwi.
I. I.
Tapos kinagabihan naman neto ay pumunta nga tayo dito sa bahay ni Jowa dahil nga sa dinala nga natin itong kapote na kanyang hiniram. Bali, tinanong ko nga siya dito kung saan ba niya gagamitin.
Am.
Sabi niya nga sa akin ay sa pictorial daw at may darating nga daw na event sa kanilang opisina. Tulungan na nga lamang din natin siya dito, nalagyan nga ito ng disenyo para nga mabilis nga din ang kanyang gawain.
Na.
Ay na nga lang din ang tagaputol na itong kanyang mga ilalagay at siya na nga daw ang bahala kung ano nga bang design ng kanyang gagawin.
In.
Wala naman tayong alam dito sa kapote na kanyang gagawin kaya support na nga lamang tayo din kay Jowa mga kla.
In.
Tapos itong silver na kanyang inilalagay ay parang packaging tape nga din pala ito.
La.
O siya, dyan nga muna kayo at don't forget to follow and share my page mga kla.
O.
See you on my next video. Salamat sa panonood.
O.
Oops, bago natin makalimutan, there's more. It's me, J D.